Balik eskwela na ang mga estudyante human ang pipila ka semanang bakasyon tungod sa holiday season. Naabtan sa news team ang mga estudyante sa Dadiangas West Central Elementary School nga naa na sulod sa ilang mga classrooms kauban ang ilang class advisors. Usa si Missus Mary Jane sa sayo nga nag-andam alang sa unang adlaw sa klase sa iyang mga anak. Samtang aduna usab pipila ang wala pa makarecover sa taas nga bakasyon.
Okay lang, excited <laughs> mga bata. Oo, oo. Alam na nila nga three ang balik sa school. Dalawa, grade four o grade one.
Okay lang, nabaguhan. <laughs> Oo, nag yung mata. <laughs>
Naanad sa bakasyon?
Oo, ano, dapat four A M nagmata namin, five namin nakamata. <laughs> Oh, pero kabalo na mga bata nga ano, first day, balik na sa school kay gigna na mo gahapon.
Sa maong tulunghaan, gibutya nga nobenta porsyento pa lang sa ilang mga estudyante ang formal nga nisulod na sa unang adlaw sa klase sa tuig twenty twenty-four.
Ang opening nato is I'm very happy to see na daghan ang mga estudyante na nag-eskwela. Oo, siguro mga ninety percent ang naa diri. Naa pa tay ginagmay nga absent, nag-vacation pa siguro. Karon naa gyud mga absent pero ginagmay lang, naay duha, naay tulo ug naay lima ana.
Una pa man ang adlaw sa unang klase, aktibo matud pa ang school personnel ug mga ginikanan sa paghanay sa matag classroom sa ilang mga anak. Nasayrang mukabat sa kapin three thousand four hundred ka mga estudyante ang gatungha sa Dadiangas West Central Elementary School ug laumang sa mga musunod nga adlaw, mamahimong one hundred percent na ang present ang mga estudyante.
To all the Westians, Happy New Year! Welcome back to school.
InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.